Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pasimpleng binasag ni Catriona Gray ang chikang hiwalay na sila ni Sam Milby. Sa kanyang Instagram nitong linggo, nagbigay ng update sa kanyang buhay ang Miss Universe 2018. Makikita sa ibinahagi niyang larawan ng dalawang aso na nakatag si Sam. Itinag din sa aktor ang ipinost niyang isang baraha na may imahe ng koala. Magugunitang koala ang term of endearment sa kanya ni Sam. "A little adventure," caption ng beauty queen. Nagsimula ang breakup rumors nina Sam at Catriona nang mapansin ng mga netizen na hindi suot-suot ng beauty queen ang engagement ring sa mga recent post niya. Na-engage ng CatSam noong February 2023 at plano nilang ikasal ngayong 2024. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.